Hi guys! Welcome back to my YouTube channel again, Mimilaperlafarm. For today's video guys, gagawa ako ng isang natural remedy para sa aking may sipon ng mga manok. At ito yun siya guys. Ito yun siya. Siya ay... At ito yun siya guys.
Wow.
Oregano. Ang tawag dito sa Bisaya, kalabo. Oh. Di ba ang kalabo guys, ang oregano is gamot sa sipon at saka sa ubo. Usually ubo talaga. Pero ang ubo kasi nag-start yan sa sipon. Ganoon naman talaga ang mga tao. Pag nag-umpisa ng sinisipon, ayan, asahan na talaga yan, tuloy-tuloy na yan hanggang sa ubo. Ganon din sa mga manok. Ngayon kasi guys, July. Ngayon kasing buwan ng July guys, kadalasan talaga nagkakasakit ang mga manok kasi pabago-bago ang panahon. Mainit, sobrang init, tapos biglang ulan. Mainit, ulan na naman. Kaya di maiwasan sa mga manok, sinisipon. Kaya ito ang aking gamot guys. Kahit tao nga guys, pag pabago-bago ang panahon, sinisipon, inuubo nga, how much more yung mga manok. Kaya ang aking natural remedy, oregano. Tingnan nyo guys, marami siya. Gagawin ko na naman itong juice. Okay guys. At ito yung nahimay ko na guys ng mga oregano. I-juice ko yan dito. Dito sa aking juicer. Ayan. Okay guys, let's start. I-juice ko na siya. Okay. Ganun pa rin guys, hindi ko hinugasan kasi laging umulan dito. Na-wash out ang kanyang dumi. Malinis siya.
Pulp niya guys, ito na.
Wow.
<clears throat> Dito ko ilagay ang kanyang pulp.
Woo!
Oh, puno na oh. Kunti pa nga lang na nalagay ko. Kaya, dyan na siya. Ang dami talaga niyang juice guys. Ang dami. Kaya tuloy. Ayan, natapos na ako guys. Natapos na ako. Ito yung naipon na pulp. Ito yung kanyang juice. Ito pa oh. Ayan, napakarami. Ang daming juice na ipon.
Ayan yung naipon kong juice. Oh, malapit. Ay, lampas sa kalahati. Lampas sa kalahati sa galon. Sa mayonnaise na container. Tapos ito, ang pulp niya. Magagamit din yan, ihalo sa kanilang feeds. Eh, di ba? Napakadami. Ang daming juice. Brown sa ibabaw guys, pero green ang kanyang juice sa ilalim. Ah. Natural lang yan, yung ganyang brown ang ibabaw. Tapos, ito yung molasses. Oh. Yan yung juice. Ito yung molasses. Siyempre, para pabango ng masarap na bango at saka manamis-namis para sa mga manok. At ito ang guyabano, oregano juice. Naging iba ang color niya guys kasi pag ang kutsara dito sa molasses, gaganyan ko rin ihalo dito kaya naiba ang kanyang color. Kasi kanina habang super lakas ang ulan, nag-refill na ako dito sa ibang galon. Kaya yung iba, dinistribute ko na ang iba. Kasi pangit mag-video ng napakalakas ang ulan guys. Katitila lang talaga yung sombrero ko guys. Oh, nabasa na. Yung damit ko basang-basa na. Katitila ng ulan ha. Laging maulan talaga dito sa amin guys. Kaya na ano na yung iba ko, nalagyan ko na yung ibang galon. Halika. Pakita ko sa inyo. Bago mag-refill, hugas muna ako. Hugasan ko muna ang bakanting galon. Gaya nga ng sinabi ko guys, sa buwan na to, kaya laging nagkakasakit ang mga manok kasi ang panahon talaga pabago-bago. Ulan, init, ulan, init. Kaya tuloy ang mga manok laging nagkakasakit. Para protektahan ang mga manok sa kanilang mga sakit, bigyan natin sila ng mga natural remedy, mga herbal na mga damo, mga herbal med. Ito guys, sabon na may Zonrox para laging malinis ang ating lagayan.
Yan lang. Lagyan muna ng kunting tubig. Tapos lagay dyan. Kaya naiba ang color kasi may kunting molasses sa kutsara. Naiba ang color ng oregano. Tansya lang din guys, tansya. Wala naman tong overdose kasi natural lang naman to. Tapos molasses. Ganyan. Tapos halo. Kasi sticky kasi yung molasses. Halo muna, halo, halo, halo para na-mix ng mabuti. Tapos lagyan ng tubig. Punuin mo na ng tubig. Yan. Tapos meron pang isa. Isa doon. Mamaya na yung isa. Tara. Kahapon guys, ang aming hinalo nilagay sa kanilang tubig is malunggay. Pakicheck guys doon sa previous kong content na malunggay naman ang kanilang natural tawag dito, herbal, natural na mga gamot at saka vitamins para sa aking mga manok. Salitan lang guys, malunggay, tapos ito, tapos meron pang isa, meron pa rin isa. Next kong content guys, meron pa kaming dalawang inihalo para sa kanilang mga manok para pang-prevent sa kanilang mga sakit at saka vitamins na rin na ma-intake nila na natural. Kaya, ito guys, ibigay ko muna sa aking mga manok. Ito na lang isa. Maputik guys kasi bagong wala nang lakas pa naman ng ulan. O, ayan sila guys, oh, dito. Dalawang galon ang kanilang nila dito.
Ang dumi. Walang patungan kasi super lakas ng ulan. Okay lang yan. Hindi sila gaano nauhaw kasi malamig ngayon na tag-ulan.
Wow.
Yan yung aming mga manok guys. Yung nasa loob. Nilagyan lang namin ng net kasi masikip na sila. Tapos nilagyan ng trapal para silungan. Yung aming mga sisiw naman, nandyan sa kabilang kamalig. Yung kamalig na yan, nasa harap, yan yung aming mga sisiw. Batch by batch na yung aming mga sisiw dyan. Dito guys, dito sa ibang room dito. Yung ibang room naman, kanina habang umulan, binigyan na namin kanina. Kaya, pag dalawang room na lang to. Ay, yung isa muna. Dito muna tayo guys. Hello! Hello, excuse me! Dito tayo sa breeder ng mga Dekalb brown. Oh, dito kayo. Dito na yung tubig ninyo. Inom na, inom na. Ayan sila. Ikaw, Rooster, ano nangyari sa'yo? Oh, inom na, inom na. Yan sila, guys. Mga Dekalb brown ito. Dalawa ang rooster nila sa room na to. Punta naman tayo sa kabilang room. Dito naman tayo sa room na to, yung mga sisiw na medyo malaki na, mga anak-anak nila guys. Dito, kunti lang na natira, napakadami na nabenta dito. Ayan. Kaya kayo, pasok, pasok. Oh, ito na yung tubig nyo.
Ganyan lang ang aming technique guys. Vitamins at the same time, antibiotics sa aking mga manok. Salitan, malunggay, oregano, tsaka meron pang iba. Pakita ko sa inyo kung na yung iba pa namin mga natural na mga halaman para ihalo sa kanilang tubig. Meron din kaming probiotics guys para sa sunod kong video pakita ko sa inyo. At ayun na nga guys, pinakita ko na, nakita nyo na kung ano yung aking mga natural na mga vitamins at the same time antibiotics para sa pang-prevent ng mga sakit at saka panggamot sa mga meron ng sakit na mga manok. At yun nga guys, kahapon, malunggay, ngayon, oregano. Bukas guys, pakiabangan, meron pa akong isa na namang ipakita sa inyo. At saka sa sunod pang araw na ipakita sa inyo na mga salitan kong mga natural na ihalo sa kanilang mga inumin. Maraming salamat sa inyo guys, sa inyong pagpanonood, sa mga nagsubaybay, maraming salamat. At saka kung nakatulong ka sa inyo guys, palambing naman ng isang subscribe, isang like, at saka pakishare na rin sa inyong mga friends. Salamat ng marami guys. God bless sa inyo. Bye-bye.